Um, Senator Raffy Tulfo in Action, um, humihingi po ako ng tulong sa inyo. Nagmamakaawa po ako, Rap, Sir Raffy Tulfo in Action, na sana po mabigyan niyo po ng hustisya ang pagkamatay po ng aking mama. Pinatay po siya ng pinatay po siya ng kapatid ng papa ko. Sana po mabigyan niyo po kami ng mabigyan niyo po ng hustisya ang pagkamatay ng papa ko, Sir Raffy Tulfo in Action. Kayo lang po ang malalapitan po namin. Wala po kami ibang malalapitan. Sana matulungan niyo po kami. Pinatay po, pinatay po nila yung mama, mama namin. Pinu, pinugutan po nila ng ulo. Sir Raffy Tulfo in Action, nagmamakaawa po ako sa inyo na sana mabigyan po ng hustisya ang pagkamatay ng magulang ko. Sana po, sana po ma mapakinggan niyo po ang hiling namin sa inyo. Luluhod po ako sa inyo, Raffy Tulfo in Action. Nagmamakaawa po ako sa inyo. Luluhod po ako na sana matulungan niyo po kami sa problema namin. Sir Raffy Tulfo in Action, di kayo lang po yung malalapitan namin. Wala po kami iba malalapitan. Sana po, sana po mabigyan niyo po kami ng hustisya sa pagkamatay ng magulang namin. Mabait po ang mama namin. Ni isang beses, hindi po kami gumaganti sa mga nang-aapi po sa amin. May, mayaman na po sila. May mga pera na po sila. Pero bakit pati, pati yung pinag, pinagpaguran ng mama namin, kinukuha pa nila. Pati buhay ng mama namin, kinuha pa nila. <laughs> Sobrang hirap na namin. Tapos, ganyan pa nang malas nangyari sa magulang namin. Wala naman sa kanilang ginagawa yung magulang namin. Naglu- humihingi po ako ng tulong sa inyo, Raffy Tulfo in Action. Luluhod po ako sa inyo. Luluhod po ako para matulungan niyo po kami. Hirap na hirap na din po kami sa buhay. Tapos, kami na lang po ng mga magulang ko yung tutulong-tulungan. Wala pa pong nakapagtapos sa amin ng pag-aaral. Sa sobrang pong kahirapan namin, ganito po yung ginagawa nila sa amin, Raffy Tulfo in Action. Pina... Pinag... Ginagawa po nila kaming mga walang, mga walang kwenta. Kawawa po. Pinugutan po ng ulo ang mama ko. <laughs> Raffy Tulfo in Action, kayo lang po yung makakatulong sa amin. Sana mapakinggan niyo po yung hiling namin sa inyo. Ito lang po yung tanging hiling ko po sa inyo, Raffy Tulfo in Action.
Luluhod po ako sa inyo. Magmamakaawa po ako sa inyo. Sana po matulungan niyo po kami na bigyan ng hustisya at makuha po yung pinaglalaban ng magulang ko. Ako po pala si James Rebuya Panuelos at ang mama ko po ay si Rebecca, Rebecca Rebuya Panuelos. Sana matulungan niyo po kami. Pinugutan po ng ulo yung mama ko. Kayo lang po yung mali malalapitan namin, si Raffy. Walang wala rin po kami. Sana po ma, mapakinggan niyo po yung hiling namin sa inyo. Yun lamang po. Sana po, kung sino man po yung makapanood ng video na to, sana po may ma-share po ninyo to at makarating po sa kanya. Para po may makatulong din po sa amin. Kasi wala po kami, wala po kami pera. Wala pong ginagawang masama yung mga magulang ko. Mabait po sila. Hindi, kahit po gumanti, wala po kaming ginagawa. Wala po kaming ginagawang paggaganti sa mga taong nang-aapi po sa amin. Kung, kung, kung bakit kami pa po yung, kami pa yung nagpapakumbaba. Kami pa po yung, kami pa yung tinatapak-tapakan. Kami na nga po yung walang ginagawa. Tapos ganito pa yung ginagawa sa amin. Sana po matulungan niyo po kami. Yan lamang po ang hiling sa inyo. Luluhod po ako sa inyo. Yan lamang po, ama. Diyos lang ang kailangan kumuha ng buhay. Ba't ba't gano'n? Pati yung mama namin pinatay niyo. Mga wala kayong puso. Parang di kayo tao. Sana managot po yung mga kapatid ng papa ko. Sana po matulungan niyo po kami, Raffy Tulfo. Yun lang po ang hiling ko sa inyo. Walang sawa po akong luluhod sa inyo para matulungan niyo po kami. Yun lamang po. Yun lang ang hiling. <laughs> Ako lang po, ako lang po sana yung makakapagtapos ng pag-aaral para sa magulang ko. Tapos, ganun ba? <laughs> Wala pong trabaho yung mga magulang namin. Wala po kayong malapitan si Raffy. Sana po matulungan niyo po kami. Yun lamang po ang aking hiling.